Dito guys, nahihirapan na ako sa katapat ko. Kasi bawat patay naman namin ng isa, sumusunod na yung iba. Grabe, napakahirap naman nun. At parang lugi pa nga ako sa Yi Sun-shin nila. Kasi siya yung jungler. At ayoko pa naman yung ginaganyan-ganyan lang ako. Kaya malakas ako ng loob sugudin sila. Wala akong katapat. At napat napamatay ako dun. Dito nga, nagpakalawa na agad ako ng sibat. Pero walang tinamaan. Ano ito, moonton?
An ally has slain the turtle.
Kailangan manalo ko to dito. Dito nga guys, nandito yung Matilda. Kaya sinundan ko agad siya sa bato. Ngunit nakatakas pa din niya. Ano nagawa?
An enemy has been slain.
Sayang nga yun eh. Dito guys, nakaabang ako sa bangahan. At sakto, tatlo yung dumating. Kinawawa nga nila yung Atlas dito. At yun, napitas nila yung tank namin. Ngunit meron pang isa. Kaya napa-star na lang ako. At ayun, napitas ko yung Masha. Kaya tumakbo lang muna ako ng tumakbo. Para di ako mapitas uli. Dito guys, sinibat ko yung Yi Sun-shin. Tapos tumama sa ako. At ayun, nakapitas pa yung Valir namin. Sakto lang pagkadating ko dun. Dito nga guys, naglo-lord na sila. Kaya sinundan ko agad para di nila makuha yung Lord. Sigurado pag nakuha nila yung Lord, mahirapan na naman kami sa pagdedep. Kaya yung Lord ang inuna ko at napa-star na lang ako. At sana makuha namin yung Lord. Akala nila sumibat ako dun. At ayun, nakuha namin ang first Lord. Kaya nag-recall muna ako pauwi. Dito, nais ko sana sumibat, pero nakatakas na pala ang Lord. Ngunit di pa siya umuwi kaya nagsibat agad ako. At ayun, walang tinamaan. Dito guys, tatlo nga sila dito. Muntik pa nga ako mapitas. Kaya tumakbo na lang muna kami ni Valir. Dito guys, sumulpot yung masa namin. Kaya agad namin sinundan yung Lord para hindi rin sila makapatay. Aray ko, muntik pa nga ako kami mamatay doon. Ngunit sinugod ko sila sa tore. Pero pinaabang ko lang sila talaga. Hindi ko talaga sila sinugod. At ayun, nakapitas kami ng isa.
Buti di ako napitas doon. Pinakaba ko sila. Dito guys, nais ko na sana mag-tower lock. At yun, di pa namin nagawa. Dito nga guys, kung maririnig nyo lang ako, di na ako mapakali dito. Sabi ko nga dito, uy, huwag na kayo dyan. Dip, dip lang kayo. Baka ito pa ang ating gawa para matalo. Kaya huwag niyong gawin yan. Umuwi na kayo. Pag tayo ay naubos, sigurado, tayo ay talo. Ayun, sinubukan nila pitasin yung Karina. Ngunit inuna ko yung M L nila kaso nagulat si A K. Kaya ako yung napitas nila. Tingnan nyo ah. Eh, kailangan ko sila maiwasan. At ayun, napitas talaga nila ako. Dito ko, guys, may clash na naganap sa mid. At ayun, dito pala nauwi yung gold. Kaya sinibat ko sila agad. Hindi na ako nagpirota. Sinugod ko na talaga sila. At ayun, double kill ang nakuha ko. Hey! Dito guys, nakuha ko yung Lord. Sinibat ko yung Masha, ngunit di tumama. At dito naman tayo, last item ko na nga dito. Kaya medyo lumakas na ako ng konti. Ayun, may clash dito. Ayun, naglipat pa itong item nila. At ngunit sa akin napitas. At ayun, napitas din ako ng gold. Ano pa bang gagawin? Tower lock na agad. Kaso napitas pa ako. At ito na ang aming pagkatalo yata. Ano pa bang gagawin? Tower lock na agad. At sumulpot pa talaga dito ang Masha. At ako ang napitas. Sayang, dapat tapos na yun eh. At ito, tapos na nga. At ayun, victory na naman ang aking natanggap. Eh!